Good morning! Kumusta, guys? Dugay sa ta wa nagkita. Wa ta nagkita, guys, kay parang na-stress ko gamay sa ako ang personal na account kadtong Lenny B. Kay di ko ganahan mag live live, di ko ganahan mag video video kay kanang hangtod karon wala pa jud na ulian ang ako ang Lenny B na account nga lisod kaayo kay kato nga account magyud to ang ako ang main account, personal main account na didto ang daghan kay mga pages nga akong gi-create kato siya nga account niya naa dugay na gid kay nga account niya. Ang ako ang worry kay ang mga customer nako sa nga mag-message sa ako Messenger ato kay syempre naa didto. Unya unsaon na lang nako pag cater sa ilahang mga orders nga di man ako mabasa. So pero nakahuna pud ko, guys, na ay dili ko magdwell sa kana na stress nga ang ako ang Lenny B na account na wala pa nabalik. Wala man siya na hack, bali wa ko kasabot kay makadawat man ko og code, pero na kun og kanang kay nabitay ipa-change ang password, so na-change na ang password. Unya makadawat kog code ana sa email nako, sa cellphone number nako, mobile number, makadawat gud siya tanan. Pero ang final kay kun og mag kuan na ka, mabutang na tong code nga ilahang gihatag, maingon man pud na dili match sa ilang gipadala. Unya sige kog request nya mo kuan dayon sa WhatsApp or sa akong mobile mo padala sila, ako dayong gi-encode nya maingon lagi nga dili magmatch. Ano ko kasabot unsay akong himuon ana nga dili magmatch nga mao man ilang gipadala na code? So mao to na ana na lang ko na hayaan ko na lang mga bala kun kanus-a nila ibalik ang katong akong account kay I'm sure na wala gid to siya na-hack, kay og na-hack pa dili na unta ko makakuan kay ang atong mga Facebook man gud, basta naanay mga kanang natay mga email ad, natay mga number na atong gibutang didto para sa authentication, kanang two factor authentication, kuan siya, once nga madawat pa na nato, ato pa gid na wa na natandog sa uban nga imong butang na hacker. So mao na siya, guys, nya kanang katong mga kuan di ay katong mga customers nako sa Mount Apo Honey nga basin og nag-message mo didto sa kuang kuan kanang Eleni B na account, kanang di pa jud ako siya mabasa, dito na lang gud mo sa akong page. Kabalo man pud mo sa akong page, kani nga page, Miss Lenie's Vlog, og katong akong main page pod, page gid siya sa Mount Apo Honey. So naa na to siya 5,000 plus na followers. So kato inyong pilion kay daghan biya pod nagahimo.
Ug Mount Apo Honey ang mga resellers nako. Pero gamay pa sila followers. So kadto pilion nila ninyo ang Mount Apo Honey nga 5,000 followers. Dito mo mag-message kay ang nahitabo sa ako mga customers na natingala na sila nga di na man jud ko makontak, dili na ko maka-reply sa ila sa katong Messenger sa Lenny B. Dito gid sila nag-message sa Mount Apo Honey. O, Mount Apo Honey na page na 5,000 plus na followers ug mabasa gud ayon nako. So mao to naka-order gud sila. So mao to siya, guys. Grabe kay ka stress kun og ang imuhang main account, profile account ang kanang mag kuan, mag trouble kay syempre lisod bi kay tanan kay diha gud ang imuhang, diha ang engagement, diha ang komunikasyon sa imong mga customers, oo, sa atong business. So anyway, okay lang kay naa pa magyapon ta, nali na magyapon ta kay kanang ang customer man gud kun og mag gusto gid sila mag kuan, mag-order, labi na tong mga suki na mga resellers na mangita gid sa kuha, pangitaon gid na nila kun og asa ko. So kabalo nang po na sila kung asa jud ko. So dito ko makita sa Mount Apo Honey na page na 5,000 followers. So mao to siya, guys. And then karon kay nisimba ko nga ang dala nato kay kaning gitryan nato dala. First time nako ni guys gidala ang Fortuner na mga lagi. Arisgada gid kay ani kay ang katong kuan, expander, kay kanang giarkilahan, sayang man pod. Self drive niya kay ila pod gailang pod sa akong bana ba. So ingon ko na okay ra pod kaayo kunog kuan, gusto man pod nila nga kuan lagi katong kuan kanang katong mga ilahang self drive, okay ra pod kaayo kay kaila ra man pod.
System activated.
So ana ra gid, guys, ang kinabuhi. Okay, mag cut on pa ta ani kay cut on pa jud ko ani. <laughs> Mao ni ang ato ang gidala karon, ang Fortuner. So hinay-hinay ra jud ko ani, guys. Nakasimba jud ko kay di jud pwede nga di ko makasimba, simba jud ani. Kay may ato ang kanang gidamgo nga makasimba ta. Mission nato sa kinabuhi nga mosimba ta kada buntag. Og nahitabo gyud nga nisimba ta. Nisimba na gyud ta ani. So Mo ni siya, guys. Successful, nakaliko ko. Mao ra gid gihapon ang gamit niya sa expander kay automatic man to expander. Nya kani automatic man jud pud ni kaning Fortuner. Ganahan ko sa Fortuner kay kuan siya, elevated kay siya, guys, nga makita gyud ako tanan o nya mubo ang kanang makita gyud ako tanan dira sa tubangan ana. Ang expander kay taas siya og kanang hood. Oo, pero nice pud to siya. Oo. So karon kay naa ta diri, padung na tag uli, gamit na to ang ato ang Fortuner na first time na to na drive sa Fortuner nga kita ra way kauban. <laughs> Solo flight ni. So may naingon, guys, kun og naa jud kay willingness unya paghuman gusto jud ka, desisyonan gyud na nimo. Di na magpaunya-unya, diha diha na dayon ana nya sugdi na dayon kay og dili gyud na nimo sugdan, wa jud mahitabo sa atong kinabuhi. So kinahanglan jud sugdan. Pareha ani, unsaon na lang kay ang expander gikuan man, gi kanang gi ay kailangan man for 5 days. Ah, ingko akong gamiton katong kuan kanang kaning Fortuner. Desisyonan gyud nako, guys, kung mao ra man gyapon ang gamita. Oo na amo to kanin gigamit gyud nako, di ba? Ka-drive gyud ko. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, Spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Okay. Parada na siyang manok.
Kabalo ba ta mo parking ani? Ala. Okay, kabalo man di ay. Kabalo man di ta mo parking ani Fortuner. <laughs> Ay, yehey, kabalo ko. Okay na? Okay na? Yes, okay daw. Thank you. And guys, thank you for always following me. Daghan jud kaayo mo, guys. Ganahan kay ko kay daghan kaayo mo nag-follow, daghan kay mo nag-like, daghan kay mo nag-comment. Daghan kay mo nag-like, daghan kay mo nag-comment. Daghan kay mo nag-like, daghan kay mo nag-comment sa atoang kuan, guys, atoang mga videos. Ganahan kay ko, as in super ganahan kay ko. Unya kuan kanang mo lagi, guys, kanang kinahanglan jud na kuan kanang tanan ni i-parking para safety. Parking <laughs> para okay kayo. So naka-drive jud ko, kabalo kay bago lang jud ko natuto nag-drive lagi. Nya, syempre kinahanglan gyud nga makabalo ta kay lisod kayo di ta kabalo na di ta kabalo mo drive na kanang lisod kay isa nga magsige ta og salig bitaw sa kanang kabalo mo drive. Nya ikog pud kaayo kay magsige tag panugo. So kinahanglan gid nga matuto ta mag-drive. And then kuan kanang unsa ni, thank you kay sa inyong mga comments. Kuan lang gid, guys, kanang continue lang gid to drop a comments on all my videos there is a Miss Lenie's Vlog. I-follow gid mo na ako tanan. Oo, pero ang mahitabo man gud, guys, dili pud pwede na kanang kuan bitaw, kana bitaw mag-follow ko nga kuan tuloy-tuloy ang pagkuan sa pagpindot sa follow kay mga community standard ta sa Facebook. So di siya pwede, kinahanglan nga kuan gyud kanang unsa ni, basin og mao pud hinungdan pud siguro na kuan mo pud siya to hinungdan na unsa.
Duol kayo adto.
Duol ra kaayo. Ikaw ano bi?
Ay, sabi na insa na inig to. Nga na lagi di siya ang tanawon din mo na.
Oh. Okay.
Ah, guba.
Unya kuan mao to siya, gamay ra bitaw kay diferensya. Nya mao to, guys, na Continue lang gyud ninyo i-like, i-follow ug i-share ang ako mga videos kay tanan gyud nga ni follow sa ako, hinay-hinay gyud ko mag-follow sa inyo ha. Tapos mo drop og mga comments din ha. Tapos i-share ninyo akong videos in ana kay tanan gyud mo i-follow gyud mo nako tanan, okay? Thank you and thank you po sa mga nanghatag og stars. Grabe, appreciate appreciate kay nako ang mga stars nga inyong gihatag ka sa ako and hopefully maayo na gyud ang ako ang kuan. Maayo na ang ako ang Lenny B para happy na gyud, happy na gyud unya. Kanang kinahanglan na gyud ay nato kanang kwaon gyud ng kanang backup code, guys. Basin kada inyong mga kuan di account din ha, wa pa ninyo nakuha ang backup code ana, kuhaa ninyo daan nga i-save ninyo kay ug magka-trouble-trouble ang inyong account, kato ra jud ang inyong encode na code. I-save ninyo ang kanang backup code. Mao din ay pinaka-importante di ay na backup code kay mo kanang once nga naa na ka ana niyo encode nimo, nagka-trouble-trouble ang imong account, masulbad jud. Nga ako kay wa kabalo ana na inana di ay, so wa jud na ako na save ng backup code mga inana tanan. So kani paabot na lang jud ko, paabot ra gid ko ani nga kanang makuan, ma okay ang akong Lenny B in focus na lang jud ani sa ato ang page sa nga Miss Lenie's Vlog ug atong business page katong Mount Apo Honey na page niya. Katong gusto nga magnegosyo, hala guys, negosyo na mo sa kanang Dugos Pure Honey. Mao na siya ang brand nako is Mount Apo Honey. Negosyo na mo, guys, kay kanang unsa ni, nice kay ni siya nga product, wala expiration. Unya naa pod ni siya permit tanan, na FDA with certificate of product registration. Unya basta i-check ninyo ang Mount Apo Honey nga page nako and then magnegosyo mo, guys. Kuan lang ang inyong capital, first capital niyo is 3,800 lang niya. Free shipping na na siya niya. Ang inclusion ana is 24 bottles na 250 ml. Nahimutang og 100 159 ang inyong kapital, tapos ibaligya ninyo og 200 to 250. Mao na ang suggested retail price. Anyway, kanang some other time maghisguta sa ako ang business nga kanang nga business ako, kanang nga produkto na na siya sa mga mall, na sa mga groceries sa Bohol, sa Davao ug sa Cebu. Unya kanong daghan pud ta og resellers nya. Katong mga resellers nga nakakita na ako ani nga video, Drop a comment na lang niya sa inyong mga orders or didto mo diretso sa Mount Apo Honey na page para makita dayon nako. Ayaw sa mo og message sa akong Lenny B kay di pa jud ako mabasa, di gid ako mabasa ang ako ang Lenny B. Okay, good morning and thank you for listening.